Iba't ibang makukulay na parol ibinida ng University of the Philippines, kabilang mga satellite campuses nito para sa pagbabalik ng Lantern Parade ng U P. Yan ang ulat ni Noel Talacay live. Noel?
Integrated School in the National Institute of Science and Mathematics Education and Development, twenty twenty to twenty twenty-two was an eye-opener.
Dayan, punong-puno ngayon ng kasiyahan at malalaki at makukulay na parol ang loob ng U P Diliman dahil kaninang hapon lang ay muling isinagawa ang kanilang taunan na Lantern Parade.
The closer ties and collaborative efforts forged during the health crisis led to innovations in education, continuance, and resilience.
Mag-alas singko trenta ngayong hapon, Dayan, nagsimula ang Lantern Parade ng U P Diliman.
Throughout this period of reflection and discovery, our institutions found new sources of strength symbolized by this lantern glow.
Nagsimula ang parade sa Quezon Hall, paikot ng kanilang academic oval.
Ito na po ang simula ng kompetisyon para sa ating Lantern Parade.
Nasa mahigit seventy na parol ang mula sa iba't ibang department, colleges, unit at organization ang kalahok sa nasabing event ngayon.
We found strength in our learners. While we, while we teachers collectively adapted to the new ways of teaching, our learners stepped up.
Mayroon din galing sa ibang campus ng U P tulad na lang ng U P Clark, Pampanga.
From passive stakeholders, our students have become more active participants in crafting their university education experience.
Lahat sila ay may kanya-kanyang gawa na human size, colorful at made of recyclable material na lantern.
This lantern design was inspired by student-submitted designs from an open call organized, testament to the now participatory nature of learning and governance in the Tri-Unit.
Ito rin ay, ay may kani-kanilang tema ang kanilang lantern na nagbibigay ng kanilang komento o saloobin sa mga isyo na napapanahon at sumasalamin din sa mga kasalukuyang pangyayari sa lipunan.
We found strength in our independence. Through decisions in N I S M E D we were we were able to craft new plans and find recyclable materials for the lantern.
Tulad na lang ng panawagan nila na yes to Responsible Artificial Intelligence o A I. Ilang parol ay kasali man sa main competition.
The flame elements representing the offices of the Tri-Unit are made from used printing plates sourced from common construction materials.
Ito ay mga parol na gawa sa mga, ng mga student organization at parol na galing sa barangay. May special competition din na para naman sa mga lantern na gawa ng mga estudyante ng fine arts.
The steel frame and wooden panels of the lantern forming the college facade were taken from renovation work in the collection of light and light art materials.
At uh, pabalik ng Lantern Parade ay nagdulot naman ng kasiyahan sa mga estudyante dahil noong pandemic, virtual lantern lang ang kanilang nasaksihan.
This lantern is made up to eighty percent recycled materials from U P
Bilang isang estudyante po na ah, matagal na taon din na nasa online class lang, ah, malaking bagay po para sa akin na magkaroon ng lantern parade ngayon dahil isang pagkakataon po ito hindi lang upang makapagdiwang ang U P D community kundi para mai-forward namin yung aming mga kampanya.
Fourth year na po ako ngayon sa U P, pero first time ko lang po ma-experience yung Lantern Parade because of the pandemic and uh, naging busy rin po kami the past few years ng batch ko, and we are all excited po to experience this culture ng U P.
Energy of the U P I S teachers and staff. This strength born of the pandemic drives us. This lantern represents the strength we found in each of us, a strength we now share among the diverse
Dayan, nandito kami ngayon sa may oval ng U P at kasalukuyan nagpapatuloy ang kanilang programa at uh, bawat unit or college or parol ay ipinipresent dito at ipinapaliwanag nila kung ano ang sumisimbolismo sa kanilang parol.
constituency of the College of Education, the U P Integrated School, and the National Institute of Science and Mathematics Education Development. U P Diliman, this is your Education Tri-Unit Edukasyon!
Dayan?
Maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.